Idol, Master Basag King na naman mga idol. Samahan nyo guys. Ngayon, aalis ako. Pupunta ako ng palengke guys para bumili ng aming bigas at gagamitin sa mga sabon, shampoo, at kung ano-anong bagay guys. Kaya guys, abangan nyo to. Para sa inyo to. Sige! Diretso lang. Diretso, dito, dito. Hey! Yan guys, bumili tayo ng bigas para meron din tayong pangkain guys sa araw-araw. Ayan. Please. Ayan sir, yung motor, yung tricycle na yan sir. Ayan. Uwi na kami guys. Nabili namin bigas. Ayan. Pauwi na kami guys. Ito. Dala-dala ng aking pinsan na gwapo. Ayan, hindi kasi ako pwede bumuhat sa bayan po. Ayan, dahil uh, hindi tayo pwede bumuhat dahil sa sakit. Ayan. Ayan siya guys. Pauwi na. Ayan, shout out sa inyo guys. Ayan.
Lalaro kami basketball.
Ayan. May mga pogi ng mga tambay. Naglalaro ng basketball. Ayan, pauwi na kami. Abangan nyo tong video na to guys. I-upload natin to mamaya. Guys, nakarating na kami dito sa bahay ng uh, aking pinsan. Ito yung nabili namin bigas. Ayan, nakabili kami ng bigas. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa aking P K. Uh, sa susunod naman po, yung gamot ko. Sige guys, thank you.